Every time I train myself because of you.
Yung sabi, tinatago na. Oh.
If you wanna be in my way 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world.
Guys, ito parang
Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland.
maikot.
Do not make me, make me cry again.
Mga buang.
I need you right now.
Buang kasi wala kasi sa atin dyan, guys. Kaya, mabuang.
I'm gonna be fine. You left me alone.
Grabe, ang kapal ng snow. Very good. Punta kami sa mart at bili kami ng pangtulak na ano kasi medyo may mas na may protection.
Can I heal the wounds? My
Yan. Punta kami ng ano, ang laglagan ng snow na. Uy, hindi mo alam kung saan ka ba dapat dadaan. Kasi, uy, napupuno ito, bibilisan natin. Grabe. Hindi rin naman masyadong kalamigan. Kaya lang, guys. Grabe. Halos matakpan yung mata mo sa ano. Tapos hindi mo alam kung saan ka dadaan. Tatawid tayo dito, guys, kasi ah, ang kapal na ng ano, oh, itong lalakaran. Sana bukas yung mart para makabili ng ano. Nilagyan nila ng ano, oh, oh, lublob yung paa ko. Nilagyan nila ng asin. Yung ano, para makalakad ang tao. Siguro yung mga Korean sa kami, tanga-tanga naman ang mga to. Lalabas pa para lang makapag-picture. Yan talaga, ignorante tayo. <sighs> Ang paligid. Maghanap tayo ng medyo may pwedeng daanan kasi <clears throat> ang kapal ng daan. Ay, nagbuta ako. Buta ng pang ano, panglaba. Tingnan mo mga tao busy sa paglilinis kasi pagkakapal yan, guys. Oh, yung daanan. Sana bukas ang mart. Parang bumaba yung ano, yung clouds. Hmm. Naglalaglagan. May pumasok na na snow sa medyas. Ang lamig.
Sana may mabili kami. Para pag uwi namin, pwede naming itulak yung dadaanan namin. Nag-aalala kasi ako pumasok yung asawa ko eh. Tapos pag wala, kakapal pa yun hanggang gabi o madaling araw. Walang pang emergency na pangtulak. Makapal masyado yung daanan sa harap ng bahay, guys. Tigas. Kailangan itulak-tulak habang mal maano siya, smooth pa siya. Ay, yung mga flakes. Ay, tiyan. Ay. Ito ang hirap dito sa ano, Korea. Akala mo parang masaya dahil nakakakita ka ng snow. Di rin madu, hindi rin maganda, guys. Maano? Madumi rin sa sasakyan. Kailangan natin pumasok agad sa mart kasi nilinisan na lang nila, pasensya na. At hindi nga. Ano na guys? Pakialaman lang natin. Hanap tayo guys kung meron. Wala naman yata. Canola. Wala naman yata. Wala naman yata. Wala yata. Wala naman. Wala. Ito lang yung meron eh. Oh, wala naman.
Bakit kaya wala? Yung babae na kan kanina na yun, nagbubod ng
Hi go guys, wala kaming nabili. Hey, cham. Okay lang din sana napunta kami ng Buyo, kaya lang may bisita eh. Ang problema pa, baka sarado pa yung nagtitinda kasi nga Solnal. Ay, cham. Akala namin. Nagganyan na yung daan guys, para hindi titigas yung yellow. Nilagyan na lang parang, oh, madulas. Nilagyan nila ng parang, tingnan mo, tumigas na itong mga to eh. Nilagyan nila ng parang asin. Madulas, dahan-dahan. Asin na parang, parang asin na parang, ah, uh, asin na parang buhangin. Para hindi titigas yung ano, habang inaapakan ng sasakyan, kasi kung apakan yun ng gulong, madudulas. Yun sana yung hawak ng babae. Yun yun kung saan makabili.
Hawak niya yun sana ang pangtulak guys. O ayan. Yan sana. Butas dito. <laughs> Tingnan mo. Grabe. Baka mamaya may butas tayo dyan na maano. Maapakan, mashoot yung paa natin. Takpan. Oh, yan mga nagroronda mga ilil ko kasi baka may nasago na. <sighs> Pumapasok yung ano, yung ice mata ko. Mga pipikit-pikit. Ay, sa akin. Ay, parang gusto ko tuloy pumunta sa buyo. Parang lang makabili ng gano'n. Ano ba yan? Pala sana, pala. Nasa atin pala. Oh. Tingnan nyo guys yung snow, oh. Ay, Jeff. Ay, yun sana, oh. Tinutulak ng lalaki.
Dinamag ko kumayabong mas, no adda.
Ish. Ay. Pauwi na kami guys. Wala kaming nabili. Punta pa sana kami sa ano, city. Kaya lang, kahit ang damit namin, laglagan ng ino. Papasok pa sa loob ng sasakyan. Na magtutubig doon kasi matutunaw sa init at saka mag-alala yung ano. Ay, pamilya ng asawa ko na. Ay, cham. Masasakyan, oh. Puti na. Sabi nga ng driver na hipag ko, hirap daw kasi natatambakan yung ano eh. Yung, yung ano yan, yung pag nagda-drive ka natatambakan. Tingnan mo yung sasakyan doon, yung puwet niya. Sa katagalan, syempre. Oh, ito guys, oh. Taas. Pag ganyan ko yung paa ko hanggang malapit tuhod na. Yung kapal. Yung snow. Ay, snow life. Uh-huh. Bumalik na kami guys, hindi kinaya. Hindi na kami bumili ng ano. Wala eh.